Guys, may dalaga na ako guys.
Ayan si Lovey.
Dalaga na si Lovey. My God, hindi ako makamove on.
Lovey, Lovey.
Kahapon napapansin ko kasi namamaga na yung pempem niya. Kala ko natira na siya. Yung pala, ganun pala yun guys, pag dalaga na. Kasi kahapon may napansin akong konting dugong tumutulo sa kanya tsaka parang tubig. Kaya yun, napasearch ako kay YouTube. Yun pala, dalaga na si Lovey guys. Ganun pala yun siya pag nagkaka-heat, in heat yung aso mo. Kaya yun, tiningnan ko ulit ngayong umaga, grabing maga ng pempem niya guys. Tapos kailangan ko na naman siyang iakyat doon sa likod ng bahay ko kasi baka after 9 days maglandi or matira ng ibang aso. Sayang naman, ang mahal pa naman ng pakain ngayon.
Mamaya mag-walk na siya.
Kaya yun guys. Ang haba pala guys ng regla ng aso guys, no. Sabi nila sa mga napanood ko, 14 to 18 days, yung iba inaabot pa ng 1 buwan, pero hindi naman pare-pareho, pero usually ganun talaga.